Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. Sa pamamagitan ni Kristo, ibinilang niya kaming mga kaibigan at hindi na kaaway. At pinagkatiwalaan niya kami upang maglingkod. Nang sa gayon, ang mga tao ay maging kaibigan rin niya. Madalas pasan ni Maria ang bigat ng kanyang nakaraan. Naiisip niya ang mga masasakit na salitang binitiwan niya sa pamilya, ang mga maling desisyon, at ang mga pagkakataong sana'y mas mabuti ang kanyang piniling gawin. Kahit nanampalataya siya kay Kristo, pakiramdam niya ay andun pa din ang bakas ng dating siya na ayaw mawala. Isang gabi, nabasa niya ang mga salita ni Pablo sa Ikalawang Korinto, Kabanata lima. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Saglit siyang natahimik, para bang biglang gumaan ang kanyang kalooban. Doon niya naunawaan na ang nakaraan ay hindi na ang tunay na naglalarawan kung sino siya. Siya ay kay Kristo na. Ipinapaalala sa atin dito na ang bagong pagkatao ay hindi bunga ng sariling pagsisikap o pagbabago ng ugali natin. Ito ay gawa ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya niya. Hindi lang niya tayo pinatawad sa ating mga kasalanan, binigyan niya rin tayo ng bagong buhay. At higit pa roon, ipinagkatiwala niya sa atin ang isang layunin. Ito ang ministeryo ng pagkakasundo. Tinawag tayong mamuhay hindi lang bilang bagong nilalang, kundi maging patotoo sa mundo ng biyayang nagligtas sa atin. Hindi ito tungkol sa sarili nating galing o kayang gawin, kundi sa gawa ng Diyos. Siya ang nagligtas sa atin, at siya rin ang patuloy na nagbabago sa atin araw-araw. Ang tungkulin natin ay mamuhay ng may pasasalamat at pagsunod, at maging handang gamitin niya para maipadama ang kanyang pag-ibig sa iba. Maaaring may mga alaala ka pa ng nakaraan na bumabalik sa isip mo, ngunit alalahanin mo, kay Kristo bago ka na. At bilang bagong nilalang, tinawag kang magdala ng pag-asa at pagkakasundo sa mga taong nasa paligid mo. Anong bahagi ng dating ikaw ang kailangan mong isuko sa Diyos ngayon upang mas lubos mong maranasan ang bagong buhay na binigay niya? Panginoon, salamat po sa pagkakasundo mo sa akin sa pamamagitan ni Kristo. Tulungan mo akong mamuhay bilang bagong nilalang, pinatawad at binigyan ng bagong simulain. Gamitin mo ako upang maging daluyan ng pagkakasundo sa iba. Sa pangalan ni Jesus. Amen.